Parehong-pareho ng pagsasalarawan ni Marine Sergeant Orly Guteza. Yung mga maleta na merong, uh, ano yung tawag sa maliit na papel? Uh, stick on or something na papel, hindi ba, na merong halaga kung magkano kada maleta. Parehas na parehas eh, nagtutugma eh. At uh, imbis na sabihin niyang sinungaling si Orly, si Sargento Orly ah, Guteza, sinabi niya tama lahat ang pinagsasabi noon. So meron nang nagko-corroborate na agad eh. Hindi mo pe pwedeng sabihin hindi credible witness yan. Eh sinong credible? Kayo lang?
Sa issue po ng uh, uh, korupsyon, yung uh, paglabas po ni uh, uh, former Congressman uh, Zaldy Co, um, ano po ang uh, nakikita niyo po uh, rito? Marami din kumo-question sa kanya, no? Uh, yung integridad niya, uh, ganun din. Same as sa lahat po ng mga naglalabas din ng mga information, lalo na pag na-mention itong mga big fishes, no? Uh, kumbaga, kumbaga yung mga malalaking personalidad, eh ang nangyayari po agad, eh agad po siyang uh, uh, sinisiraan at uh, kumbaga nandun na yung uh, uh, pagpuna agad sa kanya mga testimonya. Pero naglunsad ang gobyerno natin po, attorney, ng isumbong sa Pangulo. Nagsumbong po ang isa sa mga Pilipino, si sa katauhan ni Congressman, uh, former Congressman Zaldy Co, at uh, ganun ba yung treatment doon sa mga sumbong na yun? Attorney, ano nakikita niyo rito?
Okay. Si Zaldy Co, at tingin ko nagkakasundo tayo rito, Jade, Jade at Admar, at yung mga uh, milyon-milyon yun ninyong uh, taga-subaybay. Si Zaldy Co, nagkakasundo tayo, hindi santo. Hindi santo yan. Mm. Yung paglabas niya, hindi ibig sabihin absuelto. Pero legally, yung impact ng kanyang paglabas, sinasabi lang legally, ang tingin ko rito, hindi ako ang most guilty. At hindi nila pe pwedeng sabihin incredible source si Zaldy. Bakit? Bata nila yan eh. Tatlong taon mong chairman ng Appropriations, the most powerful committee in the House of Representatives. Ngayong tinalikuran ka dahil you really, uh, they, they throw him under the bus. Siguro na-realize ng tao na teka muna, ako na lang nalaglag dito, sasabihin ko na yung totoo. Meron siya mga pinapakitang larawan eh. Yung mga larawang sinasabi niya, parehong-pareho ng pagsasalarawan ni Marine Sergeant Orly Guteza. Yung mga maleta na merong, uh, ano yung tawag sa maliit na papel? Uh, stick on or something na papel, hindi ba, na merong halaga kung magkano kada maleta. Parehas na parehas eh, nagtutugma eh. At uh, imbis na sabihin niyang sinungaling si Orly, si Sargento Orly ah, Guteza, sinabi niya tama lahat ang pinagsasabi noon. So meron nang nagko-corroborate na agad eh. Hindi mo pe pwedeng sabihin hindi credible witness yan. Eh sinong credible? Kayo lang? Eh kayo nga ang uh, ugat ng korupsyong ito.
Hindi ba? Ay, nung twenty, nung January twenty twenty-five, nagsampa kami ng kaso ni Congressman Sid Ungab to question the unconstitutional, invalid, criminal twenty twenty-five national budget. Ano naging tugon nila? Inaral yan ng masusi ng Pangulo at ng kanyang economic team, ng economic managers niya, at binasa kada pahina, around four thousand pages at wala raw mali. At ngayon, nung naiipit na, inunahan na niya. At least inunahan niya sa mga kaalyado niya sa Kongreso. Eh hindi niya akalain siguro na magkakabuhol-buhol na. O di pati yung mga alyado niya, linalaglag na niya.
Opo, kabilang po kayo si uh, uh, former uh, si ano Congressman na Isidro Ungab, uh, pati na rin si uh, uh, iba pa, no, sa nag-question po dito sa uh, twenty twenty-five national uh, budget. Ang tanongan natin last May sana, uh, even before pa ang May, no, magkakaroon ng uh, oral arguments po uh, dito, pero parang wala na ang uh, nangyari po, uh, attorney, no? Uh, nasa halos matapos na yung uh, taong kasalukuyan, eh baka nagastos na nga yung uh, pera for twenty twenty-five, hindi pa nagkakaroon ng uh, kasagutan dito ang uh, uh, Korte Suprema. Doon po sa mga inilabas na resibo ni uh, former Congressman uh, Zaldy Co, nagtutugma po ba ito? Uh, lalo na doon sa sinasabi niya na mga insertions. Doon po sa nakita niyo pong uh, mga dokumento po uh, dito sa twenty twenty-five national budget, attorney.
O tugma eh. Uh, in, in fact, uh, I hope napanood yun ng ating mga miyembro ng kataas-taasang hukuman. Alam mo, uh, hinog na hinog ng madesisyonan yung kasong yan. And not only that, I think nadesisyonan na rin nila yung nauna pang kaso, yung patungkol sa sixty billion na kinuha ng uh, Marcos Junior Administration mula PhilHealth. Tapos na yun eh. At least yun, nakapag-oral argument, may yung, yung decision na yun long overdue. Dapat yun ilabas na. At ganun din yung uh, ating kasong uh, i-final. Tama kayo, nag-unang nagtakda ng tatlong araw, April one, two, and three for oral argument. Ito ay uh, hindi natuloy, ginawa daw ng May, May nineteen. Pagdating ng May nineteen, may notice na naman na ito ay uh, canceled or suspended indefinitely. Eh wala na yon. At tayo patapos ng taon, eh wala pa rin nangyayari. Eh sana naman, eh umaksyon ang ating uh, Korte Suprema.
Opo, and uh, dito po, uh, ito pong uh, question din na medyo matagal, no? Marami na rin nag-ano eh, uh, medyo marami na rin pong pending sa Korte Suprema na hindi pa nasasagutan. Um, kumbaga kung hindi ito magkakaroon po ba ng uh, desisyon, uh, maaring magbigay pa rin ito ng go signal doon sa mga korap na patuloy sa pag, uh, pagiging uh, corrupt, no? Um, lately lang, merong mga information na may nagtangka na magsingit na naman uh, doon sa twenty twenty-six uh, budget at sinasabing naagapan nila, attorney.
At tama yun. At uh, ako, panatag ako, sabi ko nga ibang-iba ang uh, nagiging itsura ng twentieth Congress kung, ka, i, kung ihahalin tulad mo nung nineteenth Congress. Nung nineteenth Congress with impunity eh. At least ngayon mas higit marami yung uh, nagsasalita, whether magkakasama or independyente, nagbabantay. And if, as long as nandyan ang isang Congressman Sid Ungab, nagbabantay yun, magbabantay yun. At pag nakakita yun ng similar violation kagaya ng ginawa nila dito sa unconstitutional and criminal twenty twenty-five national budget, asahan ninyo magsasampa uli kami ng kaso sa Korte Suprema ditong darating na taon to question again the uh, if should there be any unconstitutional provisions in the proposed twenty twenty-six national budget, including yung mga nakatago sa unprogrammed appropriations.
Opo.